Kim Chiu, excited na sa kanyang pag-alis at pagpunta sa Korea.
For voting me sa Seoul Drama Award.
Matapos ang trabaho ni Kim Chiu ngayong araw, at ang kanilang masayang pagkikita ng Korean actor na si Kim Ji-soo, ay dumiretso naman si Kim sa The House of Little Bunny para i-check ang mga pa-orders nila at mag-promote din ng mga bagong dating nilang mga bags. Maging ang pag-alis ni Kim sa susunod na linggo papuntang Korea ay binanggit din ni Kim.
Ayan na. Konti na lang. But thank you so much everyone for
Hindi rin maikakaila na excited na si Kim sa kanyang pag-alis. Lubos din ang pasasalamat nito sa kanyang mga fans.
headquarters namin ng mga paper bags and orders and everything sa labas pa. But thank you so much. Sobra talagang um, pickles. Sobra talagang overwhelming yung support niyo sa House of Little Bunny. Gosh, yung camera ko! Ito na yung gagamitin kong pangpasyal papuntang Korea. Yes, so punta siya ng Korea. Just wanna thank you all my um, Kimers and Kim Chiu supporters for voting me sa Seoul Drama Awards. Dahil pupunta po ang ate niyo sa Korea next week. So yun, ito yung Lulu. So you can order it online. You can click the link on my bio or visit House of Little Bunny, house of little bunny dot p h. Oh yeah, guys, ang ganda ng color na to. Super nice. Iuwi ko nga. Super nice, super ganda. Very classy. Magkano ba to? Lulu is five eight ninety because this is made of genuine leather. Hmm. Super bango ng leather. Ang ganda pa ng zipper namin. Nakakabilib talaga. And ito po. May little bunny. Naka-sealed talaga yan. And ito pa. So, meron pa siyang, para hindi talaga magasgas. Ayan.